Maaga ang promo ng pelikulang pagsasamahan nina Alden Richards at Kathryn Bernardo. Ang hindi kasi alam ng marami, ang pagdalo ni Alden sa nakaraang birthday party ni Kathryn kasama ang cast ng twenty nineteen hit movie na Hello, Love, Goodbye ay nagsilbi ring testing ground kung positibo pa rin ang pagtanggap ng publiko sa tambalan ng dalawa. Tagumpay naman ito kaya ang ending, napagdesisyonan ng Star Cinema Boses na gawan ng sequel ang nasabing pelikula na kumita ng eight hundred eighty million pesos worldwide. Ang upcoming movie nina Alden at Kathryn ay ang magiging entry ng Star Cinema para sa fiftieth Metro Manila Film Festival ngayong taon, na ang magdidirect ay si Cathy Garcia Sampana, with her same production staff. Ayon sa balita, sa ibang bansa raw ang shoot ng sequel film at sa Canada ang nabanggit na next na pagtatrabahuan either ni Alden o Kathryn. At speaking of box office, bakit kaya hindi sequel o prequel o kaya naman another Dingdong Dantes at Marian Rivera movie ang gawin ng nasabing production company for M M F F twenty twenty-four? Alam naman natin na ang pelikulang Rewind noong M M F F twenty twenty-three ang may hawak ng highest grossing film of all time na base sa Wikipedia ay kumita ng nine hundred two million pesos. Hindi kaya dahil gusto na ng A B S C B N at Star Cinema na solo na nilang iproduce ang entry nila sa M M F F this year? Ayon kasi sa balita kamakailan, na silent producer ng G M A seven ang Rewind at hindi lang daw ito inilalabas. Going back sa Alden and Kathryn movie, walang nabanggit ang aming source kung sososyo ang dalawang bida sa sequel ng pelikula nila. Pero sa pagkakaalam namin ay sumusosyo talaga si Alden sa movie projects niya sa pamamagitan ng Myriad Productions, tulad sa pelikula nila ni Julia Montes na Five Breakups and a Romance na co-produced ng Cornerstone Studios at G M A Pictures. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Thank you.